Hello everyone! At dahil naisipan ng amo ko na paglutuin ako ng pagkain ngayong Ramadan ay pinag-training niya ako sa training school. Kaya ayan, nagbabiyahe na kami guys. Ayun guys, nandito na kami sa cooking school at ayan, nagluluto na kami ng mga pagkain para sa Ramadan. Marami din ditong nagtitraining guys na mga Pilipina at meron ding ibang lahi. So ayan, marami kami guys, nasa 12 kami na nagtitraining. Ito ang tinatawag na quesadilla sandwich guys, itong ginagawa namin ngayon. Chicken yan na ginisa with spices at saka ilalagay natin dito sa pan. At ayan guys, yung mga niluto namin ay inilalagay namin dyan sa mga tupper para iuwi namin at ipatikim namin sa aming mga amo. At isinusulat namin dito guys ang step by step kung papaano lutuin ang mga pagkain na tinuturo sa amin. At kapag natapos na namin lutuin ang mga pagkain ay nilalagay na namin dito sa mga tupper upang dalhin namin sa aming mga amo at ipatikim namin. So meron diyang pizza at meron din diyang patayr. Meron ding sandwich at meron ding soup. Yan yung mga niluluto namin guys for Ramadan. At ngayon naman ay ituturo sa amin kung paano gumawa ng cinnamon bread. So, ayan. Bago mo ilagay yung dough sa table ay kailangan mo muna lagyan ng flour yung table para hindi dumikit yung ginawa mong dough. At ngayon ay ifa-flat mo siya at ika-cut mo yung mga excess na dough. Bumili ka na rin ng pansukat para maayos yung pagka-cut mo. Tapos ilalagay mo na yung butter dyan sa ibabaw ng dough na flinat mo. At spread mo lang siya. After that, ay ilalagay naman natin yung ating cocoa na minix natin with brown sugar. So, ayan. I-flat lang natin siya dyan. Tapos, i-roll natin after nating mailagay yung ating mga ingredients. So, ayan. I-roll lang natin. Umpisahan muna natin sa dulo bago natin i-roll sa gitna.
After nating ma-roll ay isusukatin natin siya at lagyan natin siya ng guhit para doon natin siya puputulin. Para pare-pareho yung sukat niya ng size guys. So ayan, nagkuha kami dito ng sinulid para maganda yung pagkakaputol ng ating ginawang cinnamon. Ayun guys, bawat isa sa amin ay nagtatry putulin yung cinnamon para lahat kami ay malaman kung papaano ito putulin ng maayos. At nailagay na rin namin dito sa tray at nilalagyan na rin ng cooking cream. After nito ay iluluto na namin sa oven. At ito na guys, naluto na namin yung aming mga ginawa at nilagay na din dito sa tupper. At ayun, uwian na, inaantay na namin yung aming mga sasakyan sa labas. At ayun guys, 15 putahe yun sa loob ng 5 days na pagtitraining namin. After nun ay makakatanggap kami ng certificate para sa aming pagluluto. So ayan guys, thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Ingat!